Hello, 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 hello! Good morning, good morning, good morning, good morning. Ito na, out na kami, alas 5 na. Okay na, tapos na rin namin yung steel decking, rebars for tomorrow. Ang task namin ay magbubuhos na. For third cluster na kami. Ah, kasama ko, ang bagong miyembro na Bukulang, kapipirma lang kanina, sariwang sariwa. Si Boy Dagundong. Shoutout muna sa ano?
Shout out.
Sa dito lang po siya sa palengke ng Tagaytay. Tolentino Market 'yun, ano?
Oo.
Anong masasabi mo sa Tagaytay, yung klima dito?
Maganda.
Kasi bago lang kami dito eh. Dito po ang nag-guide sa amin dito sa Tagaytay. Si Boy Dagundong ang nagdadala ng pag-asa sa kanilang barangay. Saan barangay ka dito? Saan barangay ka? Hindi, saan barangay ka sa ano?
Tolentino.
Ha?
Tolentino.
Barangay Tolentino, Tagaytay City, Cavite. Si Boy Dagundong, hanapin nyo lang. Binigyan kami ng ano yan, boss?
Tagaytay Beans!
Tagaytay Beans. <laughs> At ito ang grupong Bukulang, buong buo na. Kumpletong kumpleto ang magdadala sa inyo ng tagumpay. <laughs> Ang magdadala ng tagumpay at kaginhawan sa buong mundo at sa buong San Sinukob.
Sasakupin namin kayo.
<laughs> Ito na kami. <laughs> Gagawin namin ang lahat dahil kailangan kami ng mundo. And I
Thank you!